Hello guys, good morning guys. Ngayon ay naliligo ang aking partner dito sa balon namin, guys. So, ayan guys, nag-ihip siya ng tubig sa aming balon. So, ang linaw ng tubig at ang sarap maligo sa tubig galing sa balon, guys, dahil mainit-init pa ito sa morning. So, yan ang buhay.
Kalingon.
Saan ka masakit?